Doon pa talaga gusto ka subukan yung doon. Pag clear water mo,
Oh.
may spotter ng bangka. Kaya magpasama na tayo sa current.
Pwede. Si JM, andun siya nag ano eh, doon talaga siya sa saan lumalabas yung kwan, yung current, yung last time.
Doon maganda.
Dito sa ano, Limpapa, parang ano pa siya. Coffee brown. Oh, may mga namimingwit. Wala namang ano, baha oh. Kaso lang ano lang talaga. Lubog pa dito sa ano. So doon banda sa may saan kinukuha yung shell, di pa kaya. Kasi sobrang lubog. So siguro baba kami, balik kami sa ano, Alintanaka ngayon. So tatlo lang kami ni ano, Sir Calmado, saka ni Boss Bird. So hindi naman, okay naman yung panahon, hindi naman masyado malaking alon doon sa kuan. Dito lang sa tabi.
Diyan kaya sa may kuwan. Sa may sinabi ko. Pwede kaya dyan, sir?
Sea oil?
Dito sa may dyan, sa may Patalon. Sa may boundary, may tulay. Yung may sanctuary taas.
Saan? Basta dyan, basta doon.